Grabe kalawak yung hibas mga kabraso simula dito sa may kakahuyan. Oh, hala. Parang naubos na yung dagat. Papunta tayo sa direksyon dito. Morning nga pala mga kabraso. Oras po natin ay mag-aalas sais na. Hunting po. Hunting po tayo ngayon. Sana lang po ay palarin. Ayan po. Dali po tayo. Solo po tayo ngayon, solo. Kahapon naghunting po tayo. Dumayo ako. Ay, napakalakas ng ulan. Wala. Buklo tayo. Pero nakapangapa ako ng hipon. Dami rin ng hipon. Ito nga oh. Subukan ko lang extra. Okay nga yung ano ng hipon, size. Pati isda nakakapa. Good size. Ayos yung size ng hipon. Ng hipon mga kabraso. Yan, mga thirty minutes natin na pangangapa. Yan. Makakaulam na. Mamaya babalik tayo dun. Eh, siyempre subukan ko munang maghunting kasi ito yung inaano ko. Pa-high tide na kasi. Yung pangangapa kahit may, may tubig yun talaga. Kaya okay lang kahit na mapunta yung tubig dun sa gilid ng kakahuyan. Pwede pa tayong mga panon. Hunting muna tayo. Babalik tayo mamaya sa pangangapa. Ayos yung hipon.
Pasok na tayo mga kabraso sa bakawan. Dito, maraming pinagkainan. Madilim pa yung mga ilalim. Sinasabayan kasi ng ano ng panahon. Malilim. Maraming pinagkainan dito. Pakalat-kalat oh, halos sa lahat ng puno. Yung mga puti na yan. Mga basag-basag na shell yan. <clears throat> Maliliit lang yung ano dito, puno. Wala rin tayong masipat na bakas, maano pa. Baka... Ay, alimango mga kabraso. Dito agad. Yun oh. Napakalaki. Ayun. Yan. Ay, dilim. Ayos. Lawan natin. Kagabi lang lumubog to mga kabraso. Ayan oh. Napaka-season. Ay, thank you Lord. Wow. Yung size. Ganda oh. Hindi tayo pinahirapan. Agad to. Lapit pa lang yung ano oh. Pagpasok natin dyan sa may labasan. Ayos. Tali muna natin mga kabraso. Parang may nararamdaman akong papalapit. Parang may taong papalapit. Ayan. Ko muna. Tatali ko muna mga kabraso. Ayos. Napaka-season. Napakalaki. Ewan ko lang kung umabot ng isang kilo to. Basta malapit dyan. Ganyan lang. Mga nine grams, uh, isang kilo. Ganyan. Wow. Nilabas na natin mga kabraso. Napakalaki. Ay. Malaki talaga. Nahirapan tayo.
Season na season. Ano kaya kung meron kang ganito sa New Year, sa lamisa, no? Ano unahin mo? Sipit. Yan. Okay, tali na natin. one zero. Madilim-dilim pa. Ow. Ayos. Labas na tayo dun mga kabraso. Palipat na naman tayo. Ano lang kasi yun dun, ma hindi malawak yung bakawan.
Di, hindi luma yan. Talagang dyan nag ano, pahinga. Kaya lang umalis, umangat. Maraming pahingahan sa punong to. Ay, saan kaya yung lumipat? Madilim pa kasi, medyo madilim pa. Todo silip tayo, todo silip. Dito natin nakuha yun nakaraan. Yan mismo dyan. Ito yung ilalim nito. Puno. Wala dito. Pahingahan din to. Wala dyan. Saan kaya pumunta? Naku mga kabraso. Andyan na yung ulan. Tago muna natin yung camera natin. Ayan. Umpisa na. Malakas yung ulan. Hindi natin nakita dito sa loob. Ewan ko kung saan pumunta. Malikot. Walang mga bakas eh. Mga kabraso. Dito sa area nito, may mga pinagpahingahan. Maraming pinagkainan. At may mga bakas. Kaya lang medyo burado. Kaya lang ingat na ingat tayo mga kabraso. Ito, pinagpahingahan na naman to. Napakalaki ng bahay ng hamumuong. Yan lang mismo. Lalo siyang lumaki.
Paano-ano lang ako sa paligid. Pasipat-sipat lang. Sayang. Ang mahirap niyan, yung alimango nasa ano, dyan lang mismo sa may puno na yan, kung saan siya nakaano. Napakababa lang oh. Sana lang. Sana lang hiwalay. Malapit lang tayo. Parang paano-ano lang ako. Dito, punong-puno ng pinagkainan. Halos puro pinagkainan mga bago sa ilalim at bagong pinagpahingahan. Ito, dito sa ilalim. Umangat lang mga kabraso. Puro pinagkainan sa loob. Mga pinagpahingahan. Yan. Yan, inangatan yan. Umalis. Malikot ito, malikot. Halos puro pinagkainan niya na sa paligid. Mga, pati sa likod niyan. Mataba na ito. Tumigil na naman yung ulan mga kabraso. Dito talaga eh. Palibot-libot kong hinahanap yung ano. Maraming pinagkainan dito. Burado lang yung bakas. May pa isa-isa tayong nakikitang bakas. Ito mga pinagkainan yan. May mga nakikita tayo. Kaya lang nawawala. Bubura. Daming pinagkainan dito. Simula doon. Iniikutan na natin. Inaano ko na lang yung mga medyo makakapal na puno, nilalapitan. Kasi nga wala tayong inaanohang bakas. Sinusundan. Parang alimango yung nasa ilalim mga kabraso. Ayun. Kita yung sipit oh. Oops. Nasa gitna. Alimango nga ito. Napakalaki. Ayos mga kabraso. Ay, thank you Lord. Yan. Limango yan.
Yan o. Tulog. Napakalaki. Ayos. Season na season din mga kabraso. Ay, sa wakas. Thank you Lord. Nakita din natin. Dito siya sa gilid ng medyo ano, sapa. Ito. Padiretso yan dun sa sapa. Dito, sa bahagi niyan, punong-puno ng mga pinagkainan yan, palibot. Dito palalabasin natin to. Hindi ako makakapag-ano ng mga ugat dyan. Malalaki yung mga ugat. Palabasin lang natin. Saka natin itatali. Wow. Ayos. Hindi nagkakalayo yung size. Gisingin natin mga kabraso. Kumuha kong kalawit. Saglit. Ah. Yan. Yan siya. Nagising na. Hindi ko maano yung katawan niya sa likod para mapaangat natin. Yan. Yan, yan. Paangat na natin siya. Para, para kusa nating maano siya. Yan. Yan. Ay. Dapat umalis na lang siya dyan. Okay. Na ano yung kalawit natin. Yan. Yan. Palabasin natin. Hirapan tayo kunin yan mga kabraso. Pagtali. Ay. Ah. Ah. Here you go. Dito na siya. Okay. Pwede na mga kabraso.
Tali ko muna mga kabraso sapagkat ako'y binabakbakan. Napakahirap dito mga kabraso sa ganito rin. Isa pang mahirap dito ito, yung mga lamok, yung maliliit na ano, tawagin dito tagnok. Punong-puno yan ay parang inano rin yung balat natin pagkakalabas natin. Lalo na pag ganitong mga umu umuulan-ulan. Ayan, kita nyo yung mga nagliliparan na yan. Sige. Tali ko muna mga kabraso, maya na lang po. So nakauwi na po ako. Dito na tayo sa bahay. Ito, itimbang natin yung huli natin. Hindi na tayo nakadagdag. Alay, paulan-ulan. Uh, off lang natin yung ano kanina, camera. Ayan, mag-alas onse nang makauwi tayo. Ito yung huli natin, timbang muna natin kung ilan yung aabutin ng dalawa. Ito, kasama na natin itong lagayan. Wala namang katimbang yan. Aba, mabot ng dalawang kilo ah. Sakto lang yan, nasa dalawang kilo. Kasi yung sobra na yan, dito siguro, ito, ito. Bibigat. Dalawa. Ayos. Labas natin mga kabraso. Parang di ako kumbinsido. <laughs> Tignan natin ang bawat isa. Ito, kulang na isang kilo. Ayan. Tsu. Dalawang guhit yung kulang. Ano? Dalawang guhit para isang kilo. Ito yung huli natin nakuha. Tignan natin yung una. Ito, pasok na to. Ito yung una. Yung una, nung madilim-dilim pa. Nadadaya lang ata tayo sa lagayan eh. Kaya <laughs> labas natin para sure ball. Oh, talagang mga good size.
Yung mga pag umabot na kasi ng mga ganong timbang, ano na talaga yan. Mm, baka, yan na yung mga malalaki na. Nahirapan tayong palabasin ah. Lumabas ka na lang. Ha. Ito parang, parang matimbang ito ah. Aray ko. Yan. Ito pala yung mahigit isang kilo. No, no? Ah. Ayan nga siya. Eh, dapat kung dalawang guhit yung sobra niya, saktong dalawang kilo ito. Ayan. Laki nitong isang to. Talagang napaka-season. Ala. Laki ng ano nito eh. Ito yung una nating nakuha. Ay, kaya kung hindi siguro bali yung sipit niyan, oh, yung isang sipit. Baka naka ano pa yon sa guhit na yon. Ayusin ko nga pagka ano nito, tali. Mga kabraso, sana'y nag-enjoy po tayo sa ating panonood sa anong to. Ayun, uh, belated Merry Christmas nga pala. Ayun, advance Happy New Year. Ah, kumusta po yung mga pag-celebrate natin yan? Ayan, sana'y ligtas po ang lahat. Ayan. Maraming salamat po.